Hello mga loves! Ayan, ginawa ko tong video na to kasi gusto ko lang kayong mag-ingat sa mga notification na mga nare-receive nyo dito kay Facebook. Dahil baka mamaya sa sobrang uh, takot nyo o hindi nyo alam, mapindot nyo lang mapindot kung ano-ano, pati yung mga link na makikita nyo notification sa inyo may, ay mapindot nyo. Tulad nitong nasa taas na nakita nyo, o yan yung na-receive ko. Sabi niya, uh, my account is on risk para sa ma-disable daw. So mag-ingat kayo dahil yung mga ganyang klaseng mga notification, yan yung mga hacker, yan yung mga scammer. So pag may nakita kayong ganyang notification sa inyo, baka isipin nyo ay uh, medyo delikado yung account nyo. Huwag kayong maniniwala. No, no, no. Huwag nyo pipindutin yan. At lalong-lalong kung may, kung merong isa-send sa inyong mga link, huwag nyo pipindutin ang mga link dahil isa yan sa mga dahilan kung bakit marami tayong mga nahahack na account, o di ba? Yan yung mga modus nila, yan yung mga paraan nila kung paano nila nanakawin yung mga sarili natin, mga profile, yung mga page natin. Kapag kasi tayo ay pindot ng pindot sa mga notification na nakikita natin, ayan. Alam nyo, lalong-lalo na sa mga baguhan, sa mga hindi pa masyadong uh, aware o hindi pa masyadong pamilyar sa mga diskarte ng mga hacker, kapag may nakita kayong notification sa account nyo nga naman ganyan, kakabahan tayo. Initially, ganun ang mararamdaman natin. Pero paalala ko sa inyo para aware kayo, kapag may mga ganyan, hindi yan totoo. Yan ang ginagawang sinesend na notification ng mga hacker para i-click natin yan at yung mga link na binibigay nila kasi sa akala natin ay si Facebook talaga o si Meta talaga yung may message sa atin, pero hindi. Mga hacker yan para makuha nila yung access ng ating mga account. So mag-iingat kayo at wag na wag niyong pipindutin at i-ignore nyo kapag may na-receive kayong ganyang notification dahil si Facebook, kung may problema man talaga tayo sa ating mga account, makikita natin yun sa dashboard natin, sa mga alerts natin, sa mga monetization natin, doon natin siya makikita, hindi sa ganyang paraan. So gusto ko lang, uh, ginawa ko tong video na to para at least kahit papaano paalala sa inyo na mag-iingat kayo kung sakaling may makita kayong ganyang notification, ay huwag niyong iisipin si Facebook talaga yan, kundi yung mga hacker yan. So maganda na yung may alam para at least lagi nating maiingatan ang ating mga account at hindi tayo mabibiktima ng mga scammer, ng mga hacker na kumakalat ngayon dito kay Facebook. At ang dami rin talagang nahahack ng mga account. At sayang naman yung mga pinaghirapan at pinagpagudan natin kung sila lang ang makikinabang. So maigi din lagi nyong i-turn on ang yung um, authentication factor. Yung two authentication factor, mas magandang naka-on yan para safe na safe din ang, ang account nyo kung sakaling merong mag-login o may gumamit ng inyong mga account ay ma-alert kayo or may, magkakaroon kayo ng notification mula kay Meta na merong nagla-login sa account nyo. So ayan, mag-iingat lagi at lagi mapa- maging mapanuri sa mga bagay-bagay. Maraming salamat. Kung nagustuhan mo ang video na to, please follow and share. Love, love lang. Thank you!